Wala na kayong masasabi sa amin. Talagang uh, wash out yung pagkain ha. Wala natira ha. Yan. Oh.
Lalo sa Bulacan.
Wash out. Grabe. Ang tindi nila. Oh, wala natira.
Binagyo.
<laughs> Parang binagyo eh.
Nagawa yung pagkain sa atin ah. Signal number two rito. Tarlac.
<laughs> Ano signal? Nasaan ang signal?
Signal number two, lanos lahat ng pagkain.
<laughs> Walang nagawa. Ito natira eh. Oh, oh ayan oh. Tapos, pagkapiraso na lang. Ito na lang. Paa na lang. Paa. Ah, grabe. Yung kare-kare oh. Oh. Coke. Lanos.